I can guarantee everyone, lalo na yung mga follower ng anak ko, that she will make a mark on, on that pageant.
Nagsalita na si Melanie Marquez tungkol sa balitang pagsali ng kanyang anak na si Michelle Dee sa Miss Grand International. Kumalat at pinag-usapan sa social media nito lamang mga nakaraang araw ang lumabas na balitang muling sasabak sa beauty pageant si Michelle Dee at sa Miss Grand International daw ni Nawat Itsaragrisil ito lalaban muli. Ito ay matapos mapansin ng mga netizens na finollow nito ang official I G account ng Miss Grand International at finollow rin ni Michelle Dee ang I G account ni Nawat Itsaragrisil. Naging usap-usapan rin ang cryptic post ni Michelle Dee sa Twitter matapos nga ang kanyang pag-follow kay Nawat at sa Miss Grand International sa I G. Say nito sa kanyang Twitter post, "What if?" Dagdag pa nga niya, never say never. Kaugnay nito, nagsalita na si Melanie Marquez. Nang makapanayam ng P E P si Melanie Marquez tungkol dito, say niya, tutol raw siya kung sasali si Michelle Dee sa Miss Grand International. Say ni Melanie Marquez, hindi na raw kailangan pa ni Michelle Dee na sumali. Tama na raw ang Miss Universe at Miss World na sinalihan ng kanyang anak. In my opinion, I don't think kailangan pa niyang sumali. I think that's enough for my daughter. Nagkaroon na siya ng magandang exposure at experiences sa past contest na sinalihan niya. Tama na yung mark na ibinigay niya sa Miss Universe na unforgettable and everybody saw it. It was well done. She worked very hard and she deserves more than that. But you know, ang destiny talagang kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. I have respect to all the contests, but I think Miss Universe Philippines was enough. Nasalihan na rin ni Michelle Dee yung Miss World Philippines noong twenty nineteen. Subalit ayon kay Melanie Marquez, kung sa Miss International daw sasali si Michelle Dee ay susuportahan raw niya ito dahil prestigious daw ang Miss International. Dagdag pa ni Melanie Marquez, wala naman daw siyang issue sa Miss Grand International ni Nawat Itsaragrisil. Pero hindi raw kasi siya familiar sa Miss Grand eh. Say pa niya, if you will ask me, mas gusto ko pang salihan niya ang Miss International, susuporta ako. Lahat naman ng mga desisyon ng anak ko I support. I have nothing against Miss Grand Philippines, but I am not familiar with that contest. Dagdag pa ni Melanie Marquez, kung sasali din daw si Michelle Dee sa Binibining Pilipinas ay suportado rin daw niya ito dahil dito raw siya galing noon at prestigious din daw talaga ang Binibini.
Say pa niya, pero okay sa akin kung sasali si Michelle Dee sa Binibining Pilipinas. Prestigious yun. Malaki ang ipinagbago ng buhay ko dahil sa Binibining Pilipinas. I always look back yung gratitude ko kay Miss Gloria Diaz kasi ipinaglaban niya ako for Binibining Pilipinas International title, which hindi naman siya nagkamali. Hanggang ngayon, lahat ng events ng Binibining Pilipinas, pinupuntahan ko. Ang Binibining Pilipinas naman, prestigious organization yan. Subok na at saka we do a lot of charity works. Si Missus Stella Araneta, she did a lot of good things for us. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na pahayag o kumpirmasyon si Michelle Dee kung sasali ba siya sa Miss Grand International ni Nawat Itsaragrisil. Ayan, kung kayo ang tatanungin, dapat bang sumali sa Miss Grand International si Michelle Dee o hindi at bakit?